Ayun mga kasuka, isang magandang gabi po. Magsiswimming pala kami ngayon, no? Dumaan lang kami rito sa may tunnel mga kasuka. Napatigil lang kami ng konting oras dahil nag selfie-selfie lang. Tara mga kasuka, biyahe na tayo ulit. Mga kasuki, nandito tayo sa tunnel. Ayun mga kasuki, oh. Nandito po pala kami mga kasuki sa anong idol? Anong Pinagpatungan Beach.
Patungan Beach na yun.
Anong pangalan nga ng island na yan mga kasuki? Yung parang buhaya? Crocodile ano yan?
Crocodile Island.
Island ba?
Yan.
Ay, sige.
Shout out nga pala kay ano.
Lakas na nga po yung mga kasukay. Saka yung buwan mga kasukay, palabas na rin po dahil mag-alas 9 na po ng gabi. Ayan o. Ito yung mga kasama namin bata. Ayan, shout out sa inyo mga kasukay. Ha? Mamaya maliligo tayo. Kaso wala tayong ilaw mga kasuki. Napakadilim. Ito mga kasuki si Blacky TV oh.
Oy! Shout out mga kasuki. Andito kami ngayon sa Patungan Beach. Kung mapapansin nyo, ay hindi nyo makikita eh. Yung tapat namin yan, Crocodile Island yan.
Ayan.
Bukas ng umaga, ako mismo lalanguyin ko yan.
Ayun.
Yun guys.
Pasensya na kayo mga kasuki kung boses lang po yung narinig nyo.
Ay, hindi ako nakita?
Hindi idol, pasensya na.
Kahit damit?
Hindi nga eh, damit lang.
Ah, okay.
Ah, damit lang.
May tahong, may tahong. Lawlaw, kuya, lawlaw. Ayan ang mga kasuki, oh. Grabe, mga kasuki, lawlaw, oh. Dami nila, oh. Ayun, mga kasuki, isang magandang gabi po. Andito tayo sa Pinagpatungan Beach, mga kasuki. Kasama yung mga kalahi natin, yung mga mahal natin sa buhay. Tamang relax-relax muna habang pinapalo ng alon. Ayun, oh. Bale, abutin na pala kami rito ng umaga. Yung iba namin kasama na ando sa cottage, yung iba ando sa paikot ng Sulo, mga kasuki. Ayun, mga kasuki. Busy-busy yung mga kasuki. Yung mga bata naglalaro. Shout out po pala sa mga subscribers ko dyan, ha. Mga kasuki. Hoy! Doon ka lang. Ay, alon. Wala.
Sa tubig?
Oo. Baon nyo?
Teka lang, ah. Huwag mo munang anuhin. Huwag mo munang anuhin. Kuya Kalat!
Ayun, mga kasuki, magandang gabi sa inyo. Pupunta tayo sa gitna. Maghahanap tayo, baka may hipon. Uy, malakas yung alon. Maalon, mga kasuki. Kaya malabo yung tubig, oh. Wala tayong makitang hipon. Wala, mga kasuki, madilim. Malabo. Napakaganda, mga kasuki, ng tabi ng dalampasigan, mga kasuki, oh. Shout out po sa mga kalibor dyan, ha.